Shout out guys para sa inyong lahat to, lalong lalo na rin sa mga follower ko at sa magpa-follow pala ng bidyong ito. Ang bidyong ito guys ay napaka-importante, lalo na kung meron kang sasakyan. Panoodin mo ang video nito at sigurado ako meron kang matutunan sa video nito. At kung may natutunan po tayo, please like, share, and comment po ang video nito. Alam nyo guys, kahapon pumunta ako sa lugar ng Malolos. Habang ako nagbibiyahe, dahil guys, nagkaroon ng aberya. At ang aberyang nito guys ay matututunan natin sa ituturo ko sa inyo.
Kahapon guys, habang tayo nagbibiyahe, papunta tayo sa isang lugar, makikita natin sa dashboard natin kapag umandar, dapat itong oil na ito ay namamatay. Pero kahapon habang nagbibiyahe tayo, nakita natin ang oil sign na ito ay hindi siya namatay o masabi natin nag-off. So nakita natin yan habang nagbibiyahe tayo. So ang ginawa natin, naghanap tayo ng isang lugar na maitabi natin upang ma-check natin kung ano ba talaga ang naging problema ng ating makina, kung bakit siya biglang umilaw. Sa iba po, gauge po ang gamit, sa akin po ay ilaw. So makikita natin dyan at i-check natin habang tayo po ay nakatabi, i-check natin kung ano at anong naging dahilan bakit bigla pag-ilaw ng oil natin sa dashboard. So napaka-importante guys, habang tayo nagmamaneho ay nakatingin tayo sa ating mga dashboard upang ang ating pong makina o ating sasakyan ay maiwasan sa malaking pagkasira katulad nito.
Madaling sabi guys, hinanap ko yung oil sending unit. So nandito po nakalagay ang oil sending unit, nakakabit naman yun, no? Nakakabit siya. So ang ginawa ko para makabiyahe lang ako, binuksan ko to. Yan. At binuksan ko, nakita ko, nagbubumba naman. Tulad ngayon guys, so nagbubumba yung ating pong langis. Ibig sabihin, maaari ang problema ang ating oil sending unit. Meron siyang problema, hindi po dito, dahil dito po ay bumubumba at basa po yung loob ng ating pong makina. So, ngayon guys, ang gagawin natin guys, bibili tayo ng oil sending unit. So try natin tanggalin, ano? Pag tinanggal mo yan, yan. Yan, so tinanggal natin yung pinaka oil sending unit. Makikita natin dito yan guys, patay na, naka-off.
So wala na, 'di ba? So kailangan natin siyang palitan. So ito guys, meron akong pantanggal sa oil sending unit. So kinakailangan natin siyang tanggalin. So nandito po siya. Ayun. So kailangan natin siyang tanggalin guys, para makabili tayo. So ingat lang tayo dahil mainit po ang ano, dahil bagong andar siya. Tigiding! Ito na. So, ngayon, ano. So guys, paandarin na natin ano. Yan, parehang nakailaw. So wala na guys. So napakaganda no. Yan, alam ko na ano, <laughs> may matututunan nyo kayo sa video ito. So guys, nakita ninyo guys no, ah, pag start natin, hindi na umilaw yung oil sending unit natin. Kapag umilaw po yan, huwag kaagad tayo mataranta guys, dahil pwede natin palitan ng oil sending unit para malaman natin. Pero kadalasan po pag umiilaw yan, yan po ang problema lamang, oil sending unit. Katulad nung tinuro ko kanina, kapag umilaw, buksan natin at tignan natin kung mayroon pong langis na tumatalsik, or pag binuksan natin yung ating pong valve cap, ay makikita po natin na mayroon langis. Kapag may langis po, ang ibig po sabihin na ang ating pong pump ay gumagana. So ano ang nagiging problema kapag ang ating pong pump ay hindi na gumana? Kapag umilaw siya, pinabayaan natin, di tayo nagtabi at hindi natin chinek una, makakaranas tayo ng unting-unting maingay ang ating makina.
Kapag sa ingay nito pinabayaan natin, ang mangyayari sa ating makina ay magkakaroon ng knocking. Kapag magkaroon ng knocking, so kinakailangan na i-overhaul ang ating makina. So yun lamang guys, no? Kung nagustuhan mo ang ganitong video, ganitong content guys, please huwag mong kalimutan mag-subscribe, follow, and mag-like. Siyempre sabayan mo ng comment at kung nagustuhan mo, <laughs> sabayan mo na rin ng star. So maraming maraming po salamat sa inyong lahat. Muli ang inyong pong kaibigan na si Mister Prad na hoping makita-kita tayo muli. Salamat guys.